Ang gabing inalok ng Diyos sa isang tao ang anumang naisin niya. Sa isang panaginip, nagpakita ang Panginoon sa batang si Haring Solomon. Ang alok ay walang limitasyon, kayamanan, kapangyarihan at tagumpay. Ang sinumang tao ay pipiliin ang kaluwalhatian. Ngunit hiningi ni Solomon ang isang bagay na mas dakila. Hindi siya humingi ng ginto. Hindi siya naghangad ng katanyagan. Humingi siya ng karunungan. "Panginoon, bigyan mo ako ng pusong may kaunawaan upang pamunuan ang iyong bayan." Nanalangin siya. Nanginig ang langit sa gayong kababaang loob. At pinagkalooban siya ng Diyos ng karunungan na hindi masusukat, mas malalim kaysa sa himpapawid, kasing lawak ng dagat, at kasama nito ang kayamanan at karangalan na hindi niya hinabol kailanman. Ang kwento ni Solomon ay nagpapaalala sa atin, kapag inuna mo ang Diyos sa iyong mga hangarin, nagbibigay siya ng higit pa sa iyong naiisip. Kung nais mo ang parehong karunungan mula sa Diyos, isulat ang Amen sa mga komento.